Hello mga ka-team, welcome kayo sa YouTube channel ko. Nag-quarantine ako. thirty-one ako naka karating dito. Dito ako ngayon sa Ocean Park. Po. Mm. Aquarium. Ah, apat na ano ko ngayon. Day. Tapos, uh, tapos na ako nag-swab test. I hope na successful ako. Swab test ko. Na, I hope na bukas may result na. Yan po. I hope nagustuhan po ninyo yung ano ko, video. Click, click yung notification bell, and like and share and comment. Thank you so much mga ka-team sa gift na uh, I hope successful yung ano ko, yung swab test ko. Ngayon ako nag-vlog. Anong oras na ngayon? Mga alauna na ata. Hindi pa ako tulog. Huh? Maganda po yung hotel nila dito. Maganda. Napakaganda. Um, may anak ko. Thank you for watching. Love you all.